Good morning, good morning, good morning, good morning mga kapreyon. For today's videos mga kapreyon, mag uh, initial testing tayo ng ducting mga kapreyon. Uh, kung paano mag-initial ng ducting. Uh, tara, umpisahan natin mga kapreyon. Le- tara, let's go! Yan ang gamit ng mga kapreyon mag-initial. Ayan. Fog machine, blower, at flexible hose, flexible duct. Baliin mga kapreyon yung isang system to, isang duct. Ayun o. Ganun lang yan mga kapreyon pag-testing yan. Kung may mga leak yan na nag-initial, tinatakpan na agad yan para pag final test ni inspector, wala nang kawala yan. Ayan. Natakpan lang yung dulo niyan mga kapreyon para makita talaga ang kanilang leak. Uh, i-repair agad ng mga tao natin yan. Ayan. Ito, may nakitang leak dito. Ayan, gagawin nila yan mga, mga kapreyon. Ayan, dulo niyan. May mga may mga takip yan para para makita agad nila yung mga butas. Masisilyo nila. Ayan. Ganun lang kadali yung mag-testing ng duct. Pag ma maayos yung gumagawa ng duct, nagbubuo ng duct, naglalagay ng sealant, konti na lang ang gagawin na pagsisilan. Kaya uh, tulad niyan, konti lang na ginagawa nila yung mga friend bukas, mag-ano na yan bukas. Pa-final test. Testing na yan bukas. Kaya ganun lang yung kasimple yung trabaho dito sa mechanical works, ducting. Madali na yung trabaho. Ayan. Ayan. Ayan na tagalagay ng sealant guys. Oh. Wala lang kawala yan pag dumaan sa mga kamay niya. Ayan. Seryoso yan guys. Tol, magkaya ka muna sa vlog ko. Oh, yan na si Tol, yung foreman sa nag-initial lang ducting guys. Ayan oh. Ganun lang yan si Tol guys. Yan yan si Tol guys, yan foreman ng ducting. Ayan oh.
Ganun lang
Lakas dito eh, wala sealant eh. Sigaw talaga eh.
Ganun kasimple yung magawa ni Tol dyan guys. Kaya ganun lang kasimple mag uh, duct. Duct initial testing guys, mga kapriyon. Sana may natutunan kayo sa aming trabaho. Uh, na-share natin konti. Konti lang kasi pagkatapos yan mga kapriyon, na initial test yan, mamasing connection. Ang sunod ng gagawin dyan mga kapriyon, pabalutan na naman yan kasi supply kasi yan, maaaring magmumoist yan pag uh, hindi nabalutan. Kaya kailangan yan walang leak. Kaya, alright na. Dito na matapos ang ating vlog mga kapriyon. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, comment, like, and share. Pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa araw-araw nating pag-vlog. God bless you all mga kapriyon. Bye-bye.